Magandang araw po, mga kamanok. Bali, ito yung honeyou white natin na krinos natin dun sa Talisay. Bali, naglilimlim na siya. Kagabi, kinandling na natin o hiniwalay na natin yung walang similya doon sa merong similya. Bali, ang itlog niya, mga kamanok, ay 11 pieces, tapos yung merong similya ay 8 pieces. So iniwalay na natin para nang sa ganun mapokusan niya ng paglilimlim yung merong similya. Bali, 14 days na siyang naglilimlim ngayon, so 7 days na lang para 21 days. So sa isang linggo may sisiw na tayo. Makikita na natin yung kanyang mga sisiw, kung ano yung itsura, kung ano yung resulta sa ating pagbe-breed ng ating talisayin tsaka itong honeyou white. Bali, hindi na tayo papasok sa loob, mga kamanok, para ipakita sa inyo yung kaniyang itlog na may similya. Gawa ng baka pag pumasok tayo dito sa brooder ay makaalpas pa siya. At yung panahon pa naman ngayon ay nag-uulan. Basa yung lupa, so baka makaalpas siya. Siyempre, manginginain siya dyan sa labas. Magkakaykay, so mababasa yung kanyang paa tsaka balahibo. So pagbalik niya ngayon dito sa kanyang pugad na may itlog, maaaring mabasa. So yun po yung iniingatan natin na mabasa yung itlog niya. Yan yung isang dahilan na maaaring mabugok yung kanyang itlog o masira yung kanyang itlog na may similya. So yun lang po, mga kamanok, ano. Bali, in-update ko lang po kayo dito sa ating naglilimlim na honeyou white. Bali, ito nga po pala yung 3 pieces na itlog na walang similya. Sineparate ko na. So yung mga ganitong itlog na walang similya, pwedeng ilaga, pwede ring i-dispose o itapon na lang kung nasa inyo naman, kung itatapon ninyo o ilalaga ninyo. So yun lang po, mga kamanok. Marami pong salamat sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat.